Sa pangunguna ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan, katuwang ang Panlalawigang Komisyon para sa Kababaihan ng Bulacan o PKKB, ginanap ang Gawad Medalyang Ginto 2024 na may temang Matatag na Pamilyang Bulakenyo, katuwang sa pagpapaunlad ng lalawigan ko, bilang pagdiriwang sa Buwan ng Kababaihan.
Malayo na rin po ang ating narating upang magkaroon ng pantay na karapatan at oportunidad para sa kababaihan. Subalit ang suliranin sa kalalagayan ng mga kababaihan sa ating bansa at sa buong daigdig ay nangangailangan pa rin ng ating mahigpit na pagkilos at pagkakaisa. Huwag natin kalilimutan, kapag napabuti na natin ang buhay ng isang babae, napaunlad na rin natin ang kanyang buong pamilya, ang buong pamayanan, ang buong daigdig, ang buong bansa. Congratulations po sa inyo lahat, sa mga awardees. Maraming, maraming salamat po.
Kayo po ang mga huwaran at tanglaw ng ating pamayanan. Babae ka. Diba? Kaya meron kang dangal. Kaya mong humarap sa kahit sino dahil ikaw, hindi ka babae lang, kundi babae ka. Yan po ay napatunayan na na maraming beses ang mga kababaihan sa lalawigan ng Bulacan ay tunay pong mapagmamalaki natin. Hindi lang dito sa ating lalawigan, kundi sa buong mundo.
We are all inclusive society because all of us will go and work to make sure that the foundation of society is strong. We will start with our own homes, that we will need your help. All-inclusive society. These children cannot arise on their own. They need parents like us so that we can ensure na ang ating society ay patuloy sa pag-unlad.
Binigyang pagkilala at parangal ng PGB at PKKB ang mga natatanging Bulakenya at samahang pangkababaihan. Narito ang mga nagwagi sa taong ito. Pinakatatanging babaeng lingkod bayan sa panahon ng pandemya. Iginagalang Joni Villanueva Tugna.
Natatanging babae, Jonah L. Garcia, Lungsod ng Malolos.
Napatunayan natin na ang gawang Bulakenyo ay tunay na world class. Kung ating susuportahan ang mga kababaihan at ang ating sining at kultura, malayo po ang ating mararating. I will use this to bring inspiration, especially to the women and the youth, to use their God-given talents to serve our community and those who are most in need. Together, let's weave a brighter future for Bulacan. Maraming maraming salamat.
Natatanging samahang pangkababaihan, May Sulaw Lady Warriors, Bayan ng Calumpit. Matagumpay na Konsehong Pambayan para sa Kababaihan, KPK, Lungsod ng Malolos. Matagumpay na babaeng mangangalakal, Maria Lourdes C. Marquez, ng Bayan ng Obando. Matagumpay na babaeng makakalikasan, Palmarina B. Tejuco, Lungsod ng Malolos. At matagumpay na babae sa makabagong pagnenegosyo, Jasmine P. Lucas, Bayan ng Norzagaray.